Bad trip naman na araw to.
Bakit na naman, Julius? Ano ba nangyari?
Sino hindi mababad trip? Galing ako sa bangko kanina, excited na excited ako kasi may padala akong kukunin. Diyos ko, ang haba ng pinila ko, halos isang oras. Tapos wala man lang pumapansin sa akin. Mas inuna pa nila yung hindi naman pumila porket mukhang maraming pera. Naka-Amerikana. Mukhang mabango. Samantalang ako, bakit? Kasi nakasando ako. Mukhang wala akong pera. Kaya mas inuna nilang pinansin yung mga VIP nila doon. Wala namang problema eh. Ang kaso, sana man lang, inintindi nila ako doon dahil isang oras na akong nakapila ron. Tapos ako na yung next eh. Hindi na nga pumila eh. Tapos mas uunahin niya pa yun kaysa sa akin, isang oras na akong nakapila ron. Hindi naman yata patas yun. Masyado nang hindi makatarungan yun. Naiintindihan ko naman natin na hindi patas ang mundo at dapat masanay na ako. Kapag marami kang pera, mas re-respetuhin ka at mas aasikasuhin ka nila. Kaya nga ako nagsisikap sa buhay eh, para balang araw maging mayaman ako katulad nila. Pero sana, wag naman ganun. Sobrang tagal ko nag-intay doon, ate. Hindi biro yung oras na ginugol ko ron. Bakit? Hindi naman lahat ng nakasando walang pera. Hindi naman na lahat ng mukhang nakapambakay walang pera. Yung iba nga dyan, mga mukhang gusgusin pero sobrang dami pala talagang pera. Mga akala mo mukhang nakasandong puti lang tapos ang dumi-dumi ng mga kamay pero sobrang dami palang pera kasi may ari pala siya ng baboyan sa palengke. Oh, di ba? Ano yung mga nararanasan ng mga yan pagpapasok ng mall? Sobrang tagal kung kapkapan. Ako, pagpapasok ako ng mall na-experience ko to ate. Pumasok ako ng mall. Nakapambahay lang ulit ako kasi nagmamadali ulit ako. Dalas ako hindi maligo eh. Kasi lagi ako nagmamadali eh. Pagpasok kong ganyan sa mall, di syempre kinapkapan ako. O given yun, mati, kakapkapan ka. Sobrang tagal akong kapkapan, talagang pok, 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 pok. Talagang kulang na lang, pati yung singit ko, kapkapan eh. Pero yung kasunod ko, ang bango-bango na naman tignan. Alam mo ginawa nung guard? Alam mo ginawa? Ginanon lang oh. Sa akin ganon. Tapos doon, nakakasama talaga ng loob, te. Magsisikap ako sa buhay para may marating ako at para mapatunayan sa kanila na hindi dapat ganun yung trato nila. Pag ako naging mayaman, ate, alam mo kung ano gagawin ko? Ito pa rin yung suot ko. Tapos papasok ako ng mall o kaya ng bangko na ganito yung suot ko. Siyempre, kakapkapan nila yung bag ko, di ba? Pagbukas nila ng bag ko, meron akong daan-daan libo balang araw. Sama lang talaga ng loob, te. Isang oras ako nag-aantay dun eh. Parang halos lahat na lang ng mga taong makakasalamuha ko, rumirespeto na lang palagi sa pera eh. Hindi ba pwedeng pantay-pantay lang yung turingan natin lahat? Pantay-pantay na pagtrato para sa ating lahat. Yung kapag mayaman, mas importante. Mayaman, mas kakaiba yung pag-aasikaso sa'yo. Ang hirap eh. Ang hirap maging mahirap. Pero okay lang yun. Kailangan gawin ko tong inspirasyon para magsumikap pa ako lalo sa buhay. Hindi habang buhay ganito tayo, ate. Hindi habang buhay ganito yung pamilya natin. Hindi naman lahat ng ganito yung forma o mga mukhang gusgusin, walang pere. Ha, yung iba talagang sinasadya lang nila na ganun pumorma dahil pinapanatili nila kung saan sila nagsimula. Hindi tayo yun, te. Kasi ganito yung itsura ko pero wala talaga akong pera. Pero okay lang yun. Kahit wala tayong pera, magsusumikap tayo sa buhay. Basta nakakakain tayo kahit papano. Pero nakakasama ng loob eh. Isang oras ako nag-antay.
Ang haba ng pinila ko. Tapos inuna yon, dire-diretso lang. VIP. Very important person. Isang malaking patunay na hindi pantay ang mundo at dapat na tayong masanay. Nakakasama ng loob. Alam mo, tama na naman yung sinabi ng idol kong rapper na pogi eh. Si Pio Balbuena, napakarami na sa ating rumirespeto lang sa pera. Kapag walang laman ng bulsa, ay etsapuwera. Matagal ko nang alam na hindi patas ang karera sa mundo ng papel at barya nakakadena. Anong palagay ng makati ang kamay? Ang bibilis nilang kumilos kapag meron lagay. Pag wala kang mabigay, mabagal at matamlay. Walang pake kahit mangawit ka sa kakaantay. Bakit ka aasikasuhin? Mayaman ka ba? Mumurahin lang suot mo tapos mukha kang paa. Sumisingkit, sumusungit ang mga mata. Kakapkapan ka mula taas hanggang sa baba. Pag mayaman ang dating, laging importante. Huwag nyo nga kaming gawing mga ignorante. Kailangan bang masuot ng malaking diamante? Nababayaran kada respeto nyo parate. Wah!